Mga idol, ito po yung mauupo namin. Ito po mahaba. Isa lang ang puno niya. No, parang grafted. Ito naman, patilo. Ito naman, bilog. Tignan niyo, ito bilog. O nabansot lang ito. Kumbaga sa mga, ano, kumbaga sa mga, anong tawag doon? Sa mga, ano, big, ano, may, tignan mo to, bilog. Ayan.
Tulong, tulong.
Tulong, tulong, tulong pala yun. Ayan, kukuha tayo ng talbos ng kamote. Ay, ang daming talbos ng bulaklak ng kalabasa. Pagsisigang ako ng dalag, mga idol. Masarap yung isda at saka talbos ng kamote. Maganda sa katawan. Good morning, good morning. Happy Sunday. Ano aldaw yan?
Miyerkules.
Wednesday po. Good morning, good morning. Sulok-sulok lang yung mga talbos ng kalabasa, mga idol. Papakainin natin ng talbos ng kalabasa si Kernel. Si Kernel Magalto. Good morning, good morning. Mga idol, ito, maaga po ako may bisita na pagka daw nag-retire siya, kaya nakikita niya yung ating vlog na para daw kahit na mga maliit na farm, may mag-aano siya ng hito, o tsaka ano, alaga ng konting manok at tsaka itik. Si Kernel Pisanya.
Pisanya. Pisanya.
Pisanya. Saan po kayo nakabistina?
AP Logistics Support Command.
Sa Manila?
GHQ.
Tapat ng Crame?
Camp Aguinaldo.
Camp Aguinaldo. Itong si Ma'am Jasmine.
Jasmine po.
Sandy po, Sandy. Jeston po.
Ayan, mga kapulisan natin sa Manila, napasyal kay Idol ka. Gusto daw Ay, Army, Army, sorry, sorry.
Army po, Army.
Gusto daw makatikim ng talapiyang walang kamatayan at saka buro.
Yo, yo, yo. Hitong walang kamatayan.
Ito, mga idol, dalaga pa raw, mga idol, baka may binata dyan. Mga idol, ito may itlog na naman ng... Ito yata ang kalapa po, hindi?
Oo.
Ayan, itlog ng ostrich, mga idol. Ang dami na naming itlog. Ayan po. Ay, peacock pala, sorry. <laughs> Good morning, good morning. Ayan, oh. Maaga po kayo.
Opo, maaga kami. Baka makita ka namin, idol.
At saka magkakain tayo ng buro, at saka talapia, ano?
Wow!
Talapia walang kamatayan, ano? Ito po yung mga kabataan, mga kabataan na St. Jude.
Youngsters.
Ayan, oh. Maaga po kayo.
Opo, maaga kami. Baka makita ka namin, idol.
At saka magkakain tayo ng buro, at saka talapia, ano?
Wow!
Talapia walang kamatayan, ano? Ito po yung mga kabataan, mga kabataan na St. Jude.
Youngsters.
Pa-picture po tayo. Nasa camera eh. Picture mo.
Ako din, ha?
Rizal.
Yes!
Layo nyo, ha? Tara, pa-picture muna tayo.
Picture naman tayo lahat.
Halika muna. Ay, na, video muna tayo. Video pala yan. Video.
Ito, para sa inyo po, from Ivy Chris ng Montalban, Rizal.
Anong pangalan?
Ivy Chris.
Ivy Chris.
Ano? Ayan, Yan po ang ano yan.
Ano po ito?
Product ng Ivy Chris.
Ano po yun?
Produkto namin.
Ano pong
Mga bake shop po, mga pastries, bake shop and catering.
Ayan, Salamat po. Ayan, nakabidyo tayo niya. No? Shout out po. Ito po, salamat sa pasalubong. Ano? Malayo niyo pa.
Yes.
Dapat kakain kayo talapia tsaka buro, ano?
Ay, ipapakita yan sa video sa TikTok.
Opo.
Yes!
Kaya tayo kakain ng bulaklak ng
Idol, idol!
Ay, bilisan nyo!
Kakain tayo ng bulaklak ng kalabasa, ano?
Yes!
Hindi pa ako nakakatikim nun.
Ay, titikim kayo tsaka buro. Ito, mga kabataan. Puro mga kabataan ang bisita natin ngayon. Ayan po.
Mga dual citizen.
Hello po.
Good morning po. Ayan po. Salamat po sa pagpasyal, ano?
Yan po si Ivy Chris.
Yan, siya po ang may-ari.
Ay, kayo po yung may-ari nito.
Yes.
Salamat po, ano, Ivy Chris.
Number one, ano po yan?
Opo.
Number one sa Montalban yan.
Dito po kayo, nakabidyo tayo.
Taga
Kayo ba si Idol?
Opo, Dinalupihan. Good morning, good morning.
Hindi, ayun siya, oh.
May edad na. Person, nakikita ko na sa
Video, ah, video.
Opo, yan, nakabidyo yan. Good morning, good morning. Mamaya po. Ayan, sina nanay, sina ate yan, taga San Fernando. Sila daw ang maglilinis ng mga bulaklak. Talbos, Ayan, tatanggalin lang po yung bigoting ito.
Alam namin yan.
At saka yung makati sa loob. No, ito. Kahit na pagsamahin nyo na lang, pwede rin yan. Ayan. Okay naman. Ayan,
Teka po, papapicture din kami.
Ayan, no. Naka-video po tayo niyan. Ayan. Okay, ano na kayo.
Tapos mag-video, ah.
Opo, mag-ihaw muna tayo ng ito. Pasahog natin sa gulay. Ito, kalabasa, patola. Kinuha ng patola ni Boy, matanda pa sa kanya ng konti. <laughs> Ito, good morning, good morning. Timbang buro. Yan po. Sino may birthday? Happy birthday po, ha? Ano po pangalan? Ano pangalan?
Esther.
Esther. Yan po, happy happy birthday. Ang mga kasama nila, yan, no? Taga ano pa yan, mga idol?
Hello, Montalban.
Taga Montalban Rizal po, malayo. Ayan, mag-relax po kayo dito. At pagkakain tayo ng mga gulay-gulay, tsaka buro, tsaka talapia, walang kamatayan. Yan, no? Ito, lalagyan na natin ng kamatis. Yan, no? Konti lang kamatis, mahal ang kamatis. Magtipid tayo. Isang timbang buro, mga idol, yan, no? Marami tayong bisita. Good morning, good morning. Kuya Sile. Lalagyan na natin ng kamatis. Yan, no? Konti lang kamatis, mahal ang kamatis. Magtipid tayo. Ng gulay, tsaka ito, talapia. Gusto ko ngayon talapia, ah. Good morning, good morning. Tubig rito, tubig. Tawag natin dito sa ating bulanglang. Tubig itong ito, mga idol, yan, ito. Yan, yan. Ito na inihaw. May bawang sibuyas. Yan, bawang sibuyas. Bawang sibuyas. Maglalagay tayo ng alamang bagoong, mga idol, alamang bagoong. Lalagay muna natin yung kalabasa. Kung mayroon tayong okra nito, sana may okra. Kaso, mga ano ko sa sinigang yan, di ba yun? Ayan, mamaya lalagay natin yung patola, bulaklak ng kalabasa. Good morning, good morning. May kasama talbos ng kalabasa.
Kasama ng bulaklak ng talbos ng kalabasa, bulaklak. Yan ang pantatakip natin. Mga idol. Yan, oh. Good morning, good morning. Bulanglang, mga idol. Bulanglang na gulay. Kalabasa.
Idol, idol.
Good morning po. Ba, ba, ba. Kilala pala ako. Dito ka, idol. Idol, dito ka. Video mo lang sandali. Naka-video na? Huwag muna. Huwag muna. Stop mo muna. Stop mo muna. Stop. Idol, mag-iihaw tayo ng talong, oh. Ito, idol, ito kunin mo yung talong. Yan, oh. Bulanglang, talong, at saka bulang. Ganda ng talong, ano? Good morning, good morning.
Sariwang-sariwa yung talong.
Yan, dito na kayo, idol, ha? Doon na lang kayo banda. Oh, dito, palagyan na lang natin ng saging.
Oroy, sarap.
Talapia, talapia.
Dalawang sabaw.
Bagong pitas na talapia. Ito po, taga San Fernando. Kilala mo si Nana Seni Sago? Ay, Seni, Seni.
Kumare ke po.
Ay, Nana Seni.
Malyari. Siping-siping ke po. Malyari. Kapatid niya po yung Audi.
Mexico yung Nana Seni, wari. Mexico.
Audi Kembao.
Tita ko yun, tita ko, tita ko. Asawa niya.
Kapatid niya.
Ah, kapatid mo, ikaw, di.
Kapatid niya, kaya ano. Tatlo, sila po tatlo.
Oh, ay, yung teteng. Ay, asawa na natin, Los.
Oo. Ayan, ito kay niya po. Ayan, makabidyo tayo.
Marami, konti lang yung talong. Hati-hati na lang siguro muna. Hati-hati, yan. Hati-hati magkakapatid.
Yes.
Good morning, good morning.
Ali, sabihan mo lang sa bukid. Kaya kanya, padala nung
Opo, tanim lahat yan. Hindi na kita doon, ang dami. Bago. Bago, bago, bago. Bago. Bago,
Hello. Mangan tamo, mangan.
Idol, dito na kayo. Diyan na lang kayo.
Idol.
Ah, sige, diyan na lang kayo. Talapia, talapia. Bigyan niyo ng ito. Nakahuli kayo? Diyan na. Ha? Dagdagan niyo pa. Dagdagan niyo. Uwi niyo sa ano, uwi niyo sa QC.
Oo, para matikman
Para matikman ng mga kasama niyo. Huwag lang kayo makakatikim.
Para matikman.
Para matikman. Ayan, ito, gulay. Ba, wala naman ang gulay mo, tita. Yung? Goro, goro. Tikman niyo po yung goro ko.
Ayan ang masarap, tilapia.
Tilapia. Tilapia, tilapia.
Metong, metong.
Pwede pa pong ito kanyan.
Hindi.
Opo, tilapia.
Hati tayo.
Yung kanin.
Marami pa po niluluto.
Ay, bakit ang konti?
Buro, buro. Buro. Yan ang pinirito talapia at saka inihaw na Talong, mga idol, yan.
talong.
Bagong pitas lahat yan. Ang init niya, sobra. Saka sili, bagoong, sila buro, oh. Aba, pati talapia, mainit, Rudy Boy. Aba. Ito si Kernel, nakahuli na daw ng ito, dadalhin sa, ano, mga idol natin.
Thank you, thank you sa hito. Hito with manok.
Yung dagulik, kanya, yung alabas. Dadalhin daw, papaglahiin doon sa Nueva Ecija.
Bulik.
Yung nakalabas mo, yung may ano sa paa.
Ay, may balahibo.
Oo, parang grama.
Sarap.
Kain na po tayo. Kinukuha mo yung Rudy, kunin mo yung kumakain. Ito, bago ito. Hindi niyo binigyan ng ito si Kernel. Abangin, magdadala naman ng ito, eh, ano? Ito po si Kernel, pag nagretiro daw po, eh, magpa-farm na din kagaya ni Idol. Yan. Mag-aalaga naman, oh.
Dapat si Colonel mag-aalaga siya.
Pagka na talaga nando ka na, na-retire ka na, pasyal ka uli rito, baka maano kita ng gansa at saka bengala. Oh. Malapit ka lang dito, Nueva Ecija.
Wala, ano ko. Farming talaga ako, ayoko na mag, ano, empleyado.
<laughs>
Ha?
Farming talaga, ha? Ang sarap ng tilapia, idol. Makuha mo sila dito. Kain na po, mga idol. Good morning, good morning.